Yan po mga kadiskarte. Pasok na ulit tayo. Training. Training pa tayo. Kahapon nga pala po nag-exam na kami. Tapos ngayon po malalaman yung result. Kasi po kasama sa training na may exam. Kaya po mahalaga na habang nagte-training, nag-observe, nag-actual, na mag-take note po tayo sa sa mga ginagawa, sa proseso ng pagkakarga sa dipo, pagpasok sa dipo, pag-deliver sa mga customer. Kaya ayun po, para maiwasan natin na masayang yung training natin, yung pinagpagura natin, pinaglaanan natin ng panahon, eh aralin po natin maigi yung tinitraining po natin kasi hindi rin po basta-basta yung yung pangarga po natin. Una-una sa tanker po kasi yan, petrolyo po yan, flammable po yan, tsaka mahal po yan. Kaya bukod sa training, talagang may exam para malaman kung yung tinraining po ba natin ay nasaulado po natin. At tsaka bukod po dyan, pag-aaktualin pa po tayo. Kaya yun nga po. Tapos ang exam po, parang may narinig po ako hanggang dalawang take. Halimbawa, bumagsak ka po sa unang take, meron ka pa pong isang tsansa. So yun, uh, konting tip at paalala po sa mga nag-a-apply at sa mga kasalukuyan nagte-training, yun nga po. Aralin po natin maigi yung proseso ng dokumento, yung step by step, pagpasok pa lang sa planta, yung pagche-check ng mga truck, yun. Tsaka yung mga produkto na mga ikakarga natin, kung paano ikarga, paano i-deliver, paano makisalamuha sa customer, para po pagdating ng exam at pagdating ng aktual na tayo na po ang mismo nagbabiyahe, nagde-deliver, nagkakarga ng produkto, nagde-deliver ng produkto, ay maayos natin magawa yung trabaho po natin. So, yun po. Update ko po kayo uli sa pag lumabas na po yung result ng exam po namin. Yun po.